Magsimula ang video, may papakita ko na ang official shirt ng Veros Army at available para magpasada.
Rice. Kakain tayo po ng lechon at rice po. Meron pong asin.
Gunda!
Lagyan ko na po ng ating sauce.
Mommy.
Oh, yan. Hindi pwedeng ginagamit to habang kumakain. Iba-ibang cellphone. Kukuha akong isang cellphone. Gabe, kunin mo nga yung isang cellphone.
Yeah.
Kukuha. Kain ka na dyan, da.
Kain na may asin. Kain na may asin?
Tayo. Amas, marami po salamat sa biyaya sa na pagkain po sa biyaya po. Sa na pagkain po kay Jesus po. Maraming maraming po salamat sa biyaya sa na pagkain po kay Jesus po.
Kuha ko ng water.
Maraming maraming po salamat sa biyaya sa pangalan po ng Jesus sa aming dakilang tagapagligtas. Amen. So yan, kain na po tayo.
Mas okay na more to share.
Ang next video po para sa inyo po, unang kagat tayo po.
Bago muna magsimula ang video, may papakita muna ako sa inyo. Eto na nga ang official shirt ng Veros Army at available na yan sa new Roblox group ng Veros Army.
Water! Rice. Original po.
Kaya kung di ka pa member, mag-join ka na.
Kain ka na, da.
Siyempre, ilalagay ko na lang yung link ng group sa description at sa comment section.
Walang kisap po.
Kaya make sure na mag-join na kayo ah. Let's go!
Mag-subscribe pa rin tayo po.
Merienda tayo ng dalawang chikiting.
Mag-subscribe po, like ng video po. Meron tayo
Grabe, napakalinis na ng tricycle natin. Sobrang ganda na ng kulay, no?
Oo nga, ate, pwede na tayo magpasada, tara.
Kaya, kaso hindi naman tayo, wala naman tayong permit, di ba? Hindi naman tayo tricycle driver para magpasada.
Kaya nga, di pa tayo nakakuha ng ano, ng permit kay Mayor.
Uy, drink water. Wash your hands, ah.
Si Mayor ko ba? Ano ka ba?
Oo.
Di mo ba nabalitaan?
Yeah.
Kurap yun.
Kayo nga pala, nanakawan nga pala natin yon.
Mommy, you're my favorite.
Ay, sa bagay, huwag ka maingay ate ha.
Anong balak natin dito?
Ano?
Kasi parang di matatapos na to kung hindi natin gagamitin eh, no?
Dito lang kayo kakain.
Ah,
Bawal sa kwarto.
Lagay ko yung rep.
pati pwede naman ata
Ito po guys, kakain tayo po ng lechon at rice po.
Gibson, dito lang.
Meron pong asin.
Gunda!
Una po ng ating sauce.
po sa mga, ay no, doon sa may beach. Pwede naman doon, mga malalapit lang.
Hindi siya gamitin pang gala-gala.
Hello, guys.
Pero kapag sa highway, baka maano tayo, mahuli tayo.
Hello guys. Yum, yum.
Nakakatakot.
Yung effect sa ano, sa atin.
Tayo dyan.
May idea ako, ate. Kunyari, magpapasada lang tayo. Tapos, kung natin para tayo dambuhala.
Ay, ano ba? Naalala mo, di ba meron akong tatay na scientist?
Ay, oo nga pala. Tatay nga pala yung scientist mo. Ay,
Ay! Baliktad ata yun.
baliktad pala yun.
Meron akong natabi dyan. Meron akong nakatago ng mga gamot dyan. Meron. Akala mo mga army. Mga army.
Nakakatakot.
Tignan mo, binabaril niya yung katabi niya pero hindi
Okay na po tayo po magmukbang po ng lechon kawali po.
Ito kaya, ate.
Bye-bye po. No reaction. Thanks for watching, subscriber.
Where's your ice cream, Gib?